Ginagalingan yung masyado.
Yeah, minsan lang si Teban.
Grabe nung lechon. Talagang bango ng lechon. Bango nakakagutom talaga. Ay, nako! Wag naman po muna. Pero sana humangin ng malakas. Para ano.
6 o'clock. 6 o'clock daw pwede siyang dumaan. Pero ano na,
Sininang masyadong ginagalingan din sa pagkabit ng ano. Ang pogi oh. Hindi halatang bago kang ligo ah.
Opo.
<laughs> Ba't di ka magpunas?
Ay.
Magpunas ka nga. Tignan niyo kaTechRam mo.
Ba't nasa iyo yan?
Oh.
Wala rin lagi sa'yo.
Basang-basa.
Pag di ko ito natapos, 10 sulat na I will do assignment sa paper ko.
O sige, napunta ka na kay teacher.
Akin nga to.
What? Oh my goodness. Parang hindi pa bango yung endorse mo ah.
Ginagamit ko yung ano ni Lolo.
Parang endorse mo sasakyan ah.
Siya po yung ano, yung Steve.
Opo.
Then try to brush your leg. Then as if pretend that you're tying your shoes. Then once in a while, look here. Look here. Can you open your shoes while tying it?
Nandyan ba?
Backward.
Nandyan?
Keep your body like that. Alright. Unbutton your coat. Unbutton it.
Wait, nakita ko ba ni
Then go button it. Look here the camera. Look outside, go. Can you hold your coat please? Taas mo isa. Then lower isa, right? Push your body towards the Side, sandali mo na rin. Yan.
Naka ano po.
Oo, yan. Yan, ganyan lang. Hawak mo lang siya. Look here. Tingin dito. Smile. Another one. Look outside. Look outside. There. Good. Another one. Look at here. Smile. Okay.
What are, ano? Anong pakiramdam mo ngayon? <chuckles>
Nanghihinayang ako to eh. Kasya pala sa akin tong damit ni Lolo. Nag-rent pa ako nung graduation ko.
Oo nga, no.
Sayang.
Ah, magkasinlaki pala kayo ni Lolo, eh, no?
Medyo bitin lang. Pero ano? Lo, sakto pala yung damit niyo Lo sa akin eh.
Side ka, ano, sa Steve. Side ka.
Dito ko.
Yeah. Okay, good. Ready? Another one. One more. Dito ka tumingin.
Kasama ko ba?
Ganyan lang. Hawak mo siya. Hawak mo siya. More. Sige, spray mo siya. Spray. Isa pa. Isa pa. On the other side naman. The other side. Yung left hand ang gamitin mo. Yan. Tingin dito. Point mo muna sa akin yung ano. Yan. Point mo muna siya. Tingin dito mo.
You know.
Dito, dito. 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 Forward ka. Kaya ops. Okay. Tapos turo mo siyang ganun.
Mhm, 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 Diyos ko po.
Yan. Good. Tingin ka lang sa heart mo. Lapit kay kamay mo. Dito, yan. Sige, ganun mo para ano. Then, ganun mo pa isa. Show me the. Tingin ka lang doon. Smile. Okay, spray ulit.
Sa iyo? Ay, sa akin. Sa akin, sa akin. Wait lang ah. Ready, go. Isa pa. Okay. Alright. Ready? Smile. Look on your right. Look on your right. Isa pa. To your left.
Grabe ng pagkagwapo ni Kuya Steve, oh.
Steve, stand up. Tayo ka lang. Yan. Tapos, side ka ng konti papunta doon.
Yan.
Yan. Tama yan. Tapos, latag mo lang yung kamay mo. Tapos, hawak mo yung isang kamay mo dito sa button. Okay. Ready? Tingin dito. Konti pa. Chin down. Isa pa.
Ang galing ng photographer nito. Alam niya yung chin down, yung angulo, angle ng mukha.
Okay. Yung sandal ka doon. Go lang, okay lang yan. Natural lang. Tingin sa kaliwa. Kanan. Good. Tapos, try mo ayusin yung yan. Tama yan. Good. Yung necktie mo. May watch ka? Wala. Ah, wala. Sige, suit kunin mo yung watch mo.
Saan po nakatingin? Sa inyo po?
Diyan, tingin ka dyan sa ano, yan. Sige, spray mo. Spray, sige. Isa pa, isa pa. Sige. 1, 2, 3, go. Isa pa. 1, 2, 3. Tumigil ng konti pa dito. Oops. Kahit na huwag mo patamain sa mukha mo, sa body mo lang. Yan. Kahit nakatingala ka pa ganun, no? Yan. Ready? One, down of three. Ready? 1, 2, 3, go. Itaas mo na konti. Yan. Ready? 1, 2, 3, go. Isa pa. Wow! Ready? 1, 2, 3, Go. Pray. Pataas, pataas. Hello. Ay, sorry. Ready, 1, 2, 3, go. Last, 1, 2, 3, go. Isa pa, 1, 2, 3.
Dapat kita yung bote.
Kita yung bote. Chin down ka lang. Chin down, chin down, chin down. Relax ka lang. Tingin lang sa bote, sa pabango. Tingin ka lang. Tapos ganun mo sa akin. Lale. Sige. Tapos ganun lang.
Yung mata mo sa camera, tapos yung parang bili na po kayo nito.
Ganun, straight mo yan, palad ito. Yan.
Dali.
Ready, 1, 2, 3.
Ayan oh, ang ganda po niya, nakatingin sa ano.
Yan. Nakagano ka ba, di ba? Yan. Yan.
<laughs>
Bye. Tapos, hawakan pa ganyan. Pa ganun. Tapos parang ganun. Yan. Tingnan mo. Pakita mo yung bote. Hawakan mo na konti ganun. Yan.
Ay, ang gandang tignan, no. Parang ang ganda dito, Sir Onim.
Saan?
Dito po ang anggulo.
Ayun.
Parang ang sarap bilhin ng pabango pagka ganun.
Oo.
Okay. Thank you, Kuya Noah.
Thank you.
Quiz.
Tapos pakita mo siya sa akin.
Parang proud na proud ka, gano'n, no? Pag ganyan, Kuya Steve, huwag sa taas. Yan.
Yeah, good.
Pag napili yan, Sir Onim sa magazine, yung model na yan. Pang perfume na model, nako.
Yan pa rin.
Kuha po ni Sir Onim yan, kaTechRam. Si Kuya Dave po kasi may picture na. Ang wala pa po nitong picture si Kuya Luis.
Ulit ko ito, ganyan ko ayos ng buhok. Baka mapangit mo tignan eh.
Ang ganyan. Ang ganda na. Maganda na. Promise. Ang mahalaga yung mukha mo. <laughs> Ang ganda na.
Hindi mo.
Maniwala ka.
Ready, 1, 2, 3, go.
Dapat tumitingin ka dito, Kuya Steve.
Yeah, then tingin ka dito ha. Sige, one more. Tingin ka dito.
Si Tita Flor, nagre-ready na din.
3, 1, 2, 3, go. Tingin dito. Babalik naman. The other side naman, the other side. Doon ka na papunta. Okay, ready? Go. Walk. Forward. Kaya mo ano? Mag-jump?
Kaya.
Sa gitna.
Paano po?
Lakad-lakad ka. Tapos pag ganun.
Tumalon si Sir Onim.
Superman, Superman. Wait lang.
Kuya Bert! Nagpicture.
Okay, ready? 1, 2, 3, go. Isa pa. Yung nakatingin ka dito sa akin. Ready? 1, 2, 3, go. One more.
Dapat yung labas ng ngipin, Kuya Steve.
Ready?
Ang ganda ng ngipin mo.
1, 2, 3, go. Yun.
Ang bilis ng pulso ni Sir Onim, oh.
Here. Here.
Tingin ka sa gwapo mong tito. <laughs> Labas ang ngipin. Ang ganda ng ngipin eh. Nahiya po siyang ano. Ang ganda.
Diba?
Pwede siya pang magazine.
Okay, checking your watch. Checking your watch. Lapit mo ng konti. Baba. Yan. Okay. Tapos yung hawak mo dito, gandahan mo. Yan. Tingin ka doon. Sige, taas pa rin yung kamay. Yan, tama yan. Yan, ganyan lang. Ready? Alright. Yan, ganyan lang. Facing lang. Look here. Tapos ganun ka lang. Yan. Look here. Look here. Okay. Smile.
Sayang naman si Martin. Si Martin.
Side, side, side yung body mo. Si ano pangalan siya?
Nathan.
Nathan, the other way. Sige pa. Then closer. Closer, closer. Sige pa, Steve. And then, Chelsea, ganito sa waist. The waist there.
Sige, picture, picture, Lolo. <laughs>
Baligtad eh.
Ready?
Baligtad.
Four.
Oh, yeah.
Kinlose up pa talaga ni Lolo.
Okay, Chelsea and Steve only.
Martin.
Angel.
Wala sana ulan.
Angela. Angela.
Yo, hindi na kinaya yata keto. Hindi parehas.
Alright.
Ulit ako.
Ready? Here. Looking here, looking here, smile. Another one. More. Wacky this time. Ready? 1, 2, 3. Wacky, wacky, wacky. Funny faces. Can you do it?
No.
Just ano lang, body, Hug each other.
Yeah, hug, hug.
Barkada picture. Good.
Like this ka na lang.
Oh, you go like this na lang.
Ready? Look here. Another one. Diba? Get closer, then smile. Get closer. Another one. Diba? Okay.
Eh, isa lang po.
Sama po kayo. Yan.
Go like
Ready? Okay, Tang, sama ka.
Oh, sige. Tang, doon na kayo.
Ready? Okay, looking here, looking here. Smile. Another one. Closer. Smiling, smiling. Okay, thanks.
As Tito Poren daw.
Tito Poren.
Tito Poren.
Wow!
Exhibition. Come on, everyone. Hey! Me first. 1, 2, 1, 2, 3, and.
Oh! Oh!
Yeah, Clark.
Wow!
Hey! 1, 2, 1, 2, 3, Angelo!
Wow! Ang galing ah!
Oh, ikot ka, ikot ka. Yeah, yeah. 1, 2,
What? Ang galing ni Ramshan ah. My son is so good.
Yun lang. Yan. Pwede mong nakaganyan siya. Try mo nakaganyan lang. Yan, tama yan. Ano, yung finger mo na thumbs out, thumbs out, thumbs out. Yan, good. Doon ka nakatingin. Tingin dito. Isa pa. Ay, sorry. Ay, sorry, sorry. Sorry. Isa pa. One more. Tingnan mo yung pabango. Dito ka side na to.
Ano ba?
Yan. Yan, ganyan. Tingin dito. Spray mo siya. Spray mo.
Saan po?
Sa body mo, sa body mo. Ah, palayo, palayo.
Okay. Di, walang
Taas, taas. Yan, sige. Go, spray. Wait lang. Go. Isa pa. Isa pa.
Sino yung tanim? Okay, Chelsea, here.
Upo ka dyan. Okay na.
This one is ready. May I request everybody po to find their seats? We're about to start in 1 minute.
Labas mo yung pabango.
Please start finding your own seat, everybody. We're about to start in 1 minute po.
Ready? Tingin dito. Ganun yung pabango sa akin. Tapos ito, hapon dito.
Sexy!
Yan. Okay, ready?
Hello?
Isa pa. Okay.
Nakangiti oh. Satisfied. Okay. Wala namang hindi masasatisfied kay Sir Onim eh. Oo. Oo, sige. Tara, start na tayo, Sir Onim.